Mabuhay po ngayon, Jose Rizal Day. Nandito po tayo ngayon, nakikiisa po tayo. Kapayapaan. Ang kagitingan ng bawat Pilipino, ang KKK. Kapatiran ng bakal at apoy. Habang nasusugatan, lumalaban po. Ayan po, ang tunay na Pilipino. Ang alaala ni Jose Rizal.
Oo. Mamaya pa naman yun, alauna.
Nasa Luneta tayo ngayon. Mabuhay ang Pilipino. Kapayapaan, mabuhay, Rizal Day. Ang ating mga bayani, kabilang na si Jose Rizal. Mabuhay po. We love you all.